Namiss nyo rin bagang mag-ulam ng garining pinatuyong gabi mga mare? Kaya tara, samahan nyo akong magluto.
<laughs> You're so beautiful.
And for today's ulam, meron nga pala ako ditong pinatuyong dahon ng gabi at kako nga ni magalaing ako ngayon at nang makapag-ulam man lamang kami ng gulay. Namiss ko rin naman talagang mag-ulam ng gabi, kaya naman kako'y agatan ko nga ni Eri. Ayan nga nit, inumpisahan ko na din muna mag-isa ng sibuyas, bawang at saka ng luya. May kaunting karning baboy pa rin nga din eh, kaya't arit sinamasama ko na. Bale, asang kutsa lang muna natin yan, kaya naman naglagay ako din ng kaunting pampalasang asin at paminta. Tinakpan ko rin nga muna at nang mas mabilis siyang magtubig-tubig at mas mabilis lumambot. At kapag ganito nga ning medyo nag-iba na nga ni ang kulay ng karning baboy, ay saka naman natin nilagay itong alamang. Magsisilbi nga pala yung pampalasa at pampaalat. Ayan nga na't ginisa-gisa ko lamang yan ng mahigit tatlong minuto at pagkatapos ay nilagay ko na rin nga itong malabnaw na gata. Papakuluan nga lamang natin yan ng mga ilang minuto at pagkatapos nga ni kapag garini nga ning nagbula ka na, ay saka naman natin ilalagay itong pinakang laman nga ni nung gabi. Inuna nga natin ilagay yan para nakapailalim at nang mas mabilis nga ni siyang maluto. Sinunod ko na nga rin kaagad ilagay diyan yung pinakang katawan ng gabi at saka yung dahon. At papakuluan nga lamang natin yan hanggang sa lumambot nga. Dini nga sa amin sa probinsya, kapag wawala-wala ka nga ning ulam ay maghahagilap ka lamang din sa may tabi-tabi at maya-maya nga ni makakita ka ng mga garining ulamin. Ika nga man din ng iba at ng matatanda ay basta masipag ka lamang ay hindi ka magugutom. At ayan nga, nung medyo malambot na nga yung mga gulay-gulay ay hinalo-halo lamang muna natin para hindi naman masunog yung pinakang ilalim. At eto nga, kapag ganitong iga na nga yung unang gata na nailagay natin, ay ibubuhos na rin nga natin itong kakang gata o yung malapot na gata. Mula bata pa nga lamang ako, eto na nga yung mga kalimitang ulamin din sa amin at kapag wawala-wala nga ning kwarta ay maghagilap lamang man din ng garining gulayin, ay di kay katalo na. Yung mga garining luto man din sa gabi ay kahit ilang arawan pa ay talaga namang kasarap sa bahaw. At eto na nga mga mare, luto na ang ating ginataang gabi. Thank you po Lord sa blessings. Kain tayo mga mawe. Talaga naman hong naparami na naman nga ho ang kain naming mag-asawa. At pati na rin nga ni si Ate Kuning ay gustong gusto nga itong laman ng gabi. Pagkatapos ko ang kumain diyan, ay kako'y maahon muna nga ni ako sa bundok ngayon at abisitahin ko yung inapakupras naming niyog. Dumaan nga muna ako din sa may panaderia at bumili lamang ako na ring hopya at saka mamon at maigi din kako aring meriendahin doon. Kasama ko nga pala aring kapatid kong si Tano at ayan, bumiyahe na rin nga kami papunta ng bundok. At arin na may kasunod ng barangay din laang namin, kaya naman ten minutes lamang ay nakarating na rin nga kami dito sa may bundok. May dala-dala na rin nga akong pananghalian diyan at saka tubig para kako nga din sa dalawang kaibigan naming mangyan na magkukupras. Pagkarating nga namin din eh, sabi nila ay nakakain na daw sila at aring nga na yung ginagawa na nila, tapos na sila sa pagpapausok at inatadtad na nga nila aring kinupras. Kada ikatlong buwan nga ni ho pala ay nagapasungkit kami din ng nyog. Kaso nga lamang ay medyo maliliit talaga yung buo ng nyog ngayon kaya talagang kinupras na namin kaysa ibenta pa namin ng buo at medyo mura nga ni. Eto nga ni ho palang dalawang kaibigan naming mangyan ang inapagkupras din ni tatay at nang meron nga daw silang trabaho. Kung sa trabaho nga ni ang usapan, eh talaga namang maaasahan nga ni itong mga kaibigan naming mangyan na talagang masisipag. Tinulungan ko na rin nga ni sila din magtadtad na rin mga kuprasin at garin nga ni pala yung inagawa bago ibinta. Ang labanan nga lang namin din ay sila lahat ang gagawa at hati nga ni kami sa mapagbibintahan na rin kupras. Kapag talaga abala at maraming trabaho si tatay na inagawa, eto nga palang mga kaibigan namin palagi ang inatawag namin na magtrabaho dito sa bundok. Sanay na rin nga sila sa amin at minsan pa nga ay napunta sila mismo sa bahay at nagatanong ng pwedeng matrabaho at nang sila daw ay merong mapagkakwartahan. At minsan din nga ni sila ay nagatabas din ng damo at nagatiba ng saging. At basta talaga mga gawaing bundok katulad nga lamang nitong pagkukupras ay talagang sanay na sanay ang mga yan. Nung mga bata pa nga kami, palagi din kaming inasama ni tatay sa garining kuprasan at ari nga yung trabaho ko palagi, tagatadtad ng kupras. At eto nga at pagkatapos naming matadtad ari mga kuprasin, ay disinilid na nga namin din sa sako at pagkatapos ay dinalukdok at nang medyo mabigat nga ni sa timbang. twenty-six pesos nga ho pala ang kilo ngayon ng kupras at ayan, pagkatapos nga ning maisilid din sa sako ay ngayon naman ay abinta na nga namin are sa bayan. Dumiretso na rin nga kami din sa patimbangan ng kupras at salamat sa Diyos nga ni at ako mahigit dalawang sako at kalahati naman kami ngayon ng kupras. At ayun na nga, pagkatapos matimbang ay di rin na nga inabot na rin sa amin yung pinakang kabayaran. At salamat naman nga ho sa Diyos at kami nga ni nakamahigit dos mil sais ngayon din sa kupras. At dahil nga meron tayo naging kabahagi sa pinagkuprasan, ay ringanit kami pumabayan ni Ate Kuning at kakoy mabili man lamang kami ng pangulam. Ay anong pagkabilis nga ni na ring batuta at hindi nga ni mapayag na hindi siya asama papunta ng Pilingki daw. ten minutes away nga lamang ay nakarating na rin kami din sa bayan. At ayan nga, dito na rin kami dumiretso at tiyanggi nga ni pala ngayon. Kapag ganito nga ning tiyanggi, eh, talaga namang kaliwat kanan ng mga paninda at napakaraming bilihin ngayon. Kaso nga lamang ay abilin ko lamang pala din ay sibuyas. Abay marunong na nga ning mag-request yung batuta akong kasama at bumili nga daw kami na ring hipon na paborito niya. Kaya ayan, bumili lamang ako ng mahigit one hundred fifty pesos. Nakita ko rin nga na itong mga tindang palayok at naalala ko na sira na nga ni pala yung palayok ko sa bahay. Kaya naman ako'y naengganyo na kako'y bumili na. three hundred fifty pesos nga pala yung bili ko sa garining palayok at kako'y napakasarap lutuan na rin ng tulingan sa isang araw. At ari na nga ang pinunta ko din sa bayan at ako nga rin mabili ng ulam. Bumili lamang nga ako na rin galunggong na halagang one hundred pesos at saka one hundred fifty pesos na karning baboy, panggisa. At kabilin-bilinan din nga ni ng asawa ko na mabili daw ako na rin kakanin. Kaya ayan, kumuha lamang nga ni ako na rin apat na piraso na rin suman din sa dahon ng saging. Paborito nga namin na rin isawsaw sa kape at ayan, kumuha din nga ni ako na rin isang balot na puto sa halagang fifteen pesos. At rin nga rin batutang kasama ko ay nauhaw na wari sa aming paglalakad kaya ayan, nagpabili nga ni na rin palamig.
At bago din nga ni kami umuwi, ay dumaan din kami dito sa may pick-up shop at kako'y mabili nga ni lamang ako ng panregalo din eh dun sa ahawakan kong bata bukas. At ayan, pagkapasok ko nga ay dito na rin nga kagad ako dumiretso sa may mga tindahan ng mga laruang pambata at eto nga kagad yung napusuan ko, itong pulang car. Bumili na rin nga ako nitong paper bag na paglalagyan at ayan nga nit pinabalot ko na din at nang kako ay ready na rin para bukas. And fast forward, kinabukasan, araw nga nito ng linggo ay maagang maaga din nga, alas sais pa nga lamang ng umaga nang umalis kami sa aming bahay at kami nga ni bumiyahe papunta dito sa Biga. At pasado alas siyete trenta na rin nga nang kami makarating din eh, at sakto din nga lamang yung dating namin at mag-uumpisa na rin nga itong paghahandog. At eto nga pala ang birthday boy na si Calix at siya rin nga pala yung hahandugan, kaya naman for the ninang at ninong nga ni kami diyang mag-asawa. Hindi ko na nga mawari kung pang ilang inaanak ko ng baga kako are, sa palagay-lagay ko lamang ay parang ari pang twenty-five na wari. Pero ika nga naman ng mga matatanda, kapag daw inakuha kang ninang at ninong ay huwag tatanggihan at blessing yaan. At isang karangalan at kagalakan din nga naming mag-asawa na mapili nga ni kami bilang isang ninang at ninong nitong batang si Calix. Sabi nga diyan ni Pastor ay si dinami-dami nga daw ng kaibigan nitong mag-asawa, isa nga ni kami napiling ninang para maging pangalawang magulang nga nitong kanilang anak, kaya naman isang kagalakan talaga para sa amin. Pati na nga rin itong si Elisha Bernice ay tuwang-tuwa din nga dito sa kanyang bagong atid na si Calix. Aba ay may paghag pa nga ni ay. Ay kako nga hindi rin nagkakalayo ang mga edad nyo at saktong kaka-birthday din lamang ni Elisha Bernice noong nakaraang araw. At ayun na nga, pagkatapos ng aming Sunday service ay dumiretso na rin nga kami dito sa reception para din na rin nga ni mananghalian. At ayun na nga mga mare, kain po tayo. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Pero bukod nga ni sa pulong ay talagang masasarap din nga na yung mga luto nilang pagkain din at talagang naparami-rami nga na yung kain ko. Maigi na rin laang man din at kahit papano nga na inasama sa iba itong si Elisha Bernice at hindi maligalig. Ayun nga nit habang nagkakain-kain nga ni din kami diyan, ayan nga nit palaro-laro lamang din eh. Nga ngayon ngayon din lang nga ni sila nagpangita na rin si atid niyang si Calix. Aba ay vibes na nga ni agad at nagkakasundo eh. Aba ay nakakatuwang tingnan at parang kailan lamang nga ni rin dalawang are. At ayun na nga syempre bago natin makalimutan ay arit inabot ko na nga ni ang aking pakimkim at ang aking munting regalo din sa aking bagong inaanak. Maraming salamat na rin nga ni Dini sa aking bagong kumpare at kumare na talaga namang may pa-take out pa. Abay pagpalain nga ho ng Diyos ang inyong buong pamilya. And big shoutout na nga rin po pala dito sa Mausig Family at number one supporters din nga daw namin sila sa aming mga vlogs. Abay, salamat nga ni ho sa inyo. And fast forward, ari nga ni ho at pagkauwi ko din sa bahay, inaabutan ko nga ni ari mga kapatid ko at nakain nga ni sila ng pananghalian at ayan nga ni yung kanilang ulam ngayon. Ay kako nga ni anong sarap din ng ulam nila at meron pang tilapia, mga nilagang talong, talbos at saka meron pang okra. Ay kako'y tamang-tama din nga ni aring dating ko at meron nga ni akong dalang pang ulam. At ari nga ni pala yung pabalot sa akin, meron din yung macaroni salad, meron itong Shanghai at saka meron din nga ning suman. Abay ayos din nga ni naman aring pa-take out at kako'y libre na naman nga ho ang merienda ngayong hapong ari.
And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.